Tanda tayo. Sige po, ganito. Ako, medyo matagal na rin po ako sa ganitong business. Kaya lang sa panahon ng mga yan, ang, ang problema nangyayari sa isang bagay kapag ka yung leader, yung presidente ay may problema. Kaya, kaya ako, maingat sa pagpasok sa ganito, lalo't may iningatan akong pangalan at yung anong kalagayan ko sa buhay. Kailangan kong maingatan yan. Kaya titiyakin ko na hindi mapapahamak, sa halip mapabuti yung mga maipasama ko sa negosyong ito. Siyempre, inuna ko muna unawain at i-research sino ba tao sa likod nito. Kaya ang kailangan ko po ang sinasabi ko sa inyo po, ito po ay si Rommel Ballesteros po ang presidente ng Easy Commerce Corporation Unlimited. Bakit ko po nagustuhan siya? Kasi nga, nung makita ko po at nakausap ko siya, minsan lang po, nakita ko ang kanyang malawak na pananaw. Tapos mga sinasalita niya, napakita ko, kung ano sinasabi niya, yun ang totoong nangyayari sa sistema. O, kumbaga, delivered lahat ng kanyang sinasabi. Hmm. Kaya, tingnan ko naman yung kanyang background muna. Ano ba siya bago siya naging presidente ng company? O, nung napansin ko, ina- inawa ko, tinignan ko muna, inaral ko muna, pinag-aral ko ko yun sa YouTube, kung ano man. Tingnan ko, ano bang, ano bang, ano, ano bang kanyang nagawa sa buhay. Dahil siyempre, sasamahan ko yung may magandang resulta. Natapat lang na nung aking pinag-aaralan at napapakinggan sa mga kaibigan ko, yung si Rommel, top earner ng mga iba't ibang company. Apat na company, number one, number two, number three, number one, number two, number three. Sa bawat company na yan, top earner. So, ibig sabihin, result-oriented yung tao. Hmm. Goal-centered, result-oriented. Kaya sabi ko, dito pa lang sa ako sa presidente nga ito, maganda na samahan to, may patutunguhan, may magandang mararating. Kaya, hindi ko pa nakikita gano'n yung produkto na ini-offer nila sa, sa market. Kaya ako napansin ko na agad, okay, okay sa akin, dito pala sa presidente. Kasi nakita ko yung credibility niya. Yung integrity niya, kapag nag-uusap kami, kung ano sinasabi, yun ang totoo eh. Halimbawa, sinabi ko, mamimigay ng car, incentive. Nakakaiba, kakaiba naman ito, nangangigil ng car incentive, totoo kaya yan?
Eh, nung makita ko, yung mga leaders na nag-, nagpe-perform, hindi pa malaki ang, ang performance, basta nagpe-perform, nai-deliver agad yung requirement, nai-deliver requirement dahil production base yung, yung tao. Nung nakita ko, aba, nabigyan ng kotse. Samantala sa ibang company, malaki muna kitain, pero mga kotse, doon sa kinita. Dito hindi pa kinikita yung dapat kitain para may magkaroon kotse, binibigyan naman ng kotse. Ibig sabihin, supportive yung tao. Kaya sabi ko, okay ito ah. Tingnan ko nga sa iba. Oh. Sa madaling salita, tinaral ko dahil nag-start na itong company, June two thousand twenty, June two thousand twenty-four. Ibig sabihin, mag-eight months na. So, mag-eight months na yan, eight na, na leaders na rin na nagbibuild ng organization, ang nabigyan ng kotse. Eh sa iba, kumikita nga, o, paggastos. Bumibili ng kotse, galing doon sa kinita. Kaya, nagsisimula mo lang ng negosyo, medyo hirap. Pero dito, napapag, nabibigyan ng magaan yung mga nag-, nagpe-perform. Kaya sa, eh, siyempre ako po, ay performer din, performer, performer din po ako. Kaya sabi ko, ay magkakaroon ako ng tiyak. Kasi kaya ko naman gagawin. Kaya niya ibigay. Eh kung kaya niya ibigay, ay ba, kuhanin ko yan. Isa ma-, sabi ko, isa matter of two to three months lang dito, magkakaroon ako ng kotse. Kasi nagkakotse na po ko na wala na. Eh siyempre, kailangan ng palitan. At ang papalit, mahirap na po ngayon. Pero sa ngayon, dahil dito po sa system, dahil sa presidente namin, atin, eh, pinangako niya na bibigyan, ano, sa amin, ano po tayo, Pax Media, sa fifteen thousand lang in, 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 in three consecutive weeks na kumita ka fifteen thousand, may kotse ka na. Ay kumita, kinita ko na yon, may kotse pa ako. Wala akong down payment, wala akong monthly amortization. Gagamitin ko na. Ibig sabihin, mapapabilis ko paglago ng negosyo ko. Kasi may resulta ako eh. Kaya nga lang kasi yung tao naghanap ng resulta eh. Eh kung sa simula, medyo mahirap po ako eh. Pero totoo, gagawin ko yan. Kasi kinakailangan ko umangat. Kasi na- na-down ako eh. Kailangan ko umangat. Eh sa ano kung paraan dahil pupunta ako sa iba. Mahihirapan ako eh. Lalo sa kalagayan ko. Ako po ay na-stroke. Oh, siyempre kung na-stroke ako, yung lahat ng mga nagawa ko noon, ay nawala na ngayon, napunta sa ospital eh. Nagastos. O, kung nawala na po, kailangan bumangon. Eh kung sa iba ako sasama, kung anong business harapin ko, matatagalan ako para makabangon. Baka wala na ako bago ako magkaroon. O, kawawa naman yung aking naghihintay ng aking mga ina umaasa sa akin. O, din, dahil sa gusto ko mabigay, yung gusto, gusto pa ng mga nangangailangan sa akin. Uh, at saka yung mga kasama ko ay matulungan ko, mabilis maabot ang pangarap, eh dito na ako sasama sa presidente nito na namimigay, na sumusuporta sa pangangailangan ng mga distributors. Oh.
Kung kaya, kaya ibigay, ngayon, at tuloy-tuloy naman talaga, at kaya, kaya, kasi kaya may, may capacity to do, may capacity to give. Kasi, siyempre, kumita ng milyon tao eh. Minimal time, minimal effort, pero kumikita ng malaki. Ibig sabihin, siya po ay result-oriented, goal-centered, result-oriented po siya. Sabi ko, yan ang gusto kong samahan. Leader yan. Yan ang presidente. Hands-on po siya sa business. Oh. Kasi na-experience niya po paano nahihirapan yung mga leaders sa mga company nila samahan niya. Kaya ngayon, para mapagaan, mapadali ang pag-unlad ng mga leaders niya, sinusuportahan niya. Ano yung pangangailangan para mag- magawa at mangyari ang gusto nila maabot. Yan. Kaya nga siya, pag ginagawa po ang negosyo, hindi nag-iisa tayo doon. Hindi sumusuporta siya. Pupunta siya. Kung saan tayo nandoon, kasama po siya. Kung anong kinakain ko, anong kinakain, kinakain ko, kinakain niya, kinakain niya. Kung saan ako natulog, doon, pwede siya matulog doon. Talagang very hands-on po siya. Low profile. Ay, eh, sa ibang company na samahan ko, malayo ang kalooban ko doon sa mga kasama ko. Kaya, kaya gusto ko na kumita, lalarga ako. Pero ngayon, kung mas, mas maganda po, kung ang kasama leader mo ay kasangga mo. Oh, ganun po siya ka, ganun po ang tingin ko sa tao na ito. At naramdam ko po, hindi ko nakikita lang, nararamdaman ko pa. Ang bawat sinalita, ginawa. Ay siya po, ano ba, hindi ba ako maniniwala? O, di ba? Nabibigay. O, basta importante, kailangan dahil nakita ko sa kanya, production base siya. Kaya kaya magpulos ako. Eh, dapat lang naman. Kasi maganda naman ang balik. O, di ba? Kung maganda ang balik, sino ba ayaw? Well compensated ka na, meron ka pang support. Sa ano kailangan mo para mapalago ang negosyo mo? Eh, ang kailangan ko po, nung pumasok sa ganitong negosyo, kailangan ko talaga umunlad. Ay, hindi po basta umunlad salita. Subjective po yan. Pero, pero objectively, gusto ko maging milyonaryo. Eh, dito po pwede. At kaya-kaya kong mangyari. Nagawa ko po na sa iba, magagawa ko po lalo dito mabilis. Eh, hindi na po maghihintay na matagal na buti yung milyon na kikitain ko. Kasi pwede ko kitain na mabilis dito. Kasi suportado yung activity ko ng management. Which is yung presidente, yung si Rommel Ballesteros.